Ang Pilipinas ay tanyag sa buong mundo, hindi lamang sa kanyang magagandang tanawin at likas na yaman kundi pati na rin sa mga masasarap na prutas na maaring matagpuan dito. Isa sa mga pinakapaborito at sikat na prutas sa bansa ay ang mangga, at isa sa mga uri nito na laging hinahanap-hanap ng mga Pilipino ay ang manggang berde. Ang manggang berde ay isang uri ng mangga na karaniwang hinuhugasan, hinahati sa maliliit na piraso, at nilalagyan ng bagoong alamang, suka, asin, o patis bago kainin. Ito ay kilala sa kanyang matamis at maasim na lasa na talaga namang nakakatakam, lalo na kapag sariwa at bagong pitas. Sa pagbili ng manggang berde sa Pilipinas, may mga kailangang isaalang-alang upang matiyak ang kalidad at sariwang lasa nito. Una sa lahat, dapat na pumunta sa mga pwesto o pamilihan na kilala sa kanilang sariwang prutas. Maaaring makakita ka ng mga nagtitinda sa tabi ng kalsada, sa palengke, o sa mga tindahan ng prutas sa mga bayan at syudad. Karaniwang mas mainam ang kalidad ng prutas mula sa mga maliliit na pamilihan kaysa sa mga supermarket, dahil karaniwang sariwa at direktang mula sa mga magsasaka. Kapag pumunta ka na sa pamilihan, siguraduhin suriin ang mga mangga ng mabuti bago bumili. Dapat itong magkaroon ng malambot, ngunit hindi labis na malambot na balat, at dapat itong maging berde pa rin at hindi pa gaanong nanganganinag. Ang magandang mangga ay mayroong mabangong amoy na kahit malayo ay maaaring maamoy mo na. Tandaan na ang kulay ng balat ay hindi palaging tanda ng kanyang kasariwaan. Mas mahalaga pa rin na tingnan ang hugis at amoy nito. Kapag napili mo na ang tamang mangga, kailangan mong magpatibay ng presyo. Karaniwang maaari kang makipagtawaran sa mga nagtitinda, lalo na kung marami kang bibilhin. Ngunit huwag masyadong babaan ang presyo ng sobra-sobra, dahil maaaring ito ay maging hindi patas sa kanilang kita. Karaniwang disenteng magpatibay ng presyo at igalang ang hanap buhay ng mga nagtitinda. Pag-uwi ng bahay, dapat itong agad na ihanda para sa pagkain o pagsasalo-salo. Maaari mo itong hiwain at lagyan ng bagoong alamang, asukal, o anumang paboritong sawsawan mo. Maraming Pilipino ang nagkakaroon ng masayang pagkakataon tuwing kumakain ng manggang berde kasama ang pamilya o mga kaibigan, lalo na kapag tag-init. Ang pagkain ng manggang berde ay hindi lamang isang karanasan sa lasa kundi pati na rin sa pakikisama at pagpapahalaga sa tradisyon. Sa kabuuan, ang pagbili ng manggang berde sa Pilipinas ay isang simpleng ngunit masarap na karanasan na kung saan hindi lamang nasisiyahan ang iyong mga panlasa kundi pati na rin ang iyong damdamin. Ito ay isang pagpapahalaga sa mga likas na yaman ng ating bansa at sa kultura ng pagkakaisa at pagsasalo-salo sa hapagkainan. Kaya sa susunod mong pagpunta sa pamilihan, siguraduhin alamin ang tamang paraan ng pagpili at pagbili ng manggang berde upang lubos mong masiyahan sa sariwang at masarap na karanasan ng pagkain ng prutas na ito.